Ng mayorya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ginoong <clears throat> Pangulo, mga kasama ko mambabatas, magandang araw po uli sa inyong lahat. Tayo pong lahat ay produkto ng 1986 Revolution. Tayo po ay nasa ilalim ng 1987 Constitution. Ang sabi po ng mga eksperto, ang isa daw pong matagumpay na rebolusyon ay ito po ang nasasaad. The new government typically implements significant educational reforms designed to align the system and with the new political and social ideology. The primary goals of education in this context often shift to fostering a new national identity, promoting civic responsibility, and developing a skilled workforce to support the new economy. Malungkot ko pong sasabihin, medyo nadisgrasya po tayo dyan, mga mahal kong kababayan, dahil hindi po natin na-achieve ito. Kaya ako po ay tumatayo ngayon bilang co-sponsor ng panukalang paluwigin ang Second Congressional Commission on Education o EDCOM 2. Sa ating mahal na bayan, malinaw pong nakikita natin na ang krisis sa edukasyon ay hindi lamang numero, hindi lamang datos, kundi mukha at buhay ng bawat batang Pilipino na patuloy na umaasang may lugar sila sa mas magandang kinabukasan. Kaya ako po ay nakikiisa sa ating mga pangunahing may akda upang tunay pong sabihin natin na nagtagumpay ang rebolusyon noong 1986 bilang miyembro ng Committee on Basic Education at Committee on Finance. Nakita ko po mismo ang sakripisyo ng ating mga guro at ang hirap ng ating mga magulang. At bilang isang ama, ramdam ko sa puso ko na hindi makatarungan na ang ating kabataan ay lumaki sa sistemang hindi natutugunan ang kanilang mga pangarap. Isa pong napakasakit tingnan na ang mga anak ko'y nag-aaral sa mga pribadong eskwelahan, ngunit bilang isang senador, ang mga batang Pilipino ay naghihirap sa mga silid-aralang siksikan sa pampubliko mga paaralan. Gurong pagod na pagod pero patuloy na naglilingkod. Kabataang nagtatangkang mangarap kahit paminsan ay tila kulang ang kanilang preparasyon para sa mga magiging hamon ng buhay. Ito pong pagsulong nito ay isang hamon po sa ating lahat na mambabatas dito sa mataas na kapulungan at sa malaking kapulungan, sapagkat nakakahiya po ng ating mga anak ay nag-aaral sa mga pribadong Paaralan at ang iba ay nasa international schools pa. Ang pagpapalawig sa EDCOM 2 ay pagkilala na ang sugat ng ating sistema ng edukasyon ay malalim at kailangan ng mas masusing pag-aaral, mas mahabang konsultasyon at mas matibay na pagkilos. Kaya ako po'y nagpapasalamat sa ating mga kasama sa komite, lalo na po sa aming hinahangaang magandang Senadora Loren Legarda at kay hinahangaang Senador Bam Aquino dahil pinakita ninyo na ang edukasyon ay laban ng buong Senado at bilang kasama po ninyo, buong puso po akong sumusuporta sa panukalang ito. Sana po atin pong isulong kung ano daw po ang nasa successful revolution: curriculum overhaul, expansion of access, language of instruction, teacher training recruitment, decentralization, control, base sa cultural at language, vocational and technical skills, at new infrastructure. Maraming salamat po, Ginoong Pangulo.